Ngayong araw, pagbubuhusan natin ng pansin ang isa sa pinakamabigat at paulit-ulit na suliraning kinakaharap ng maraming bahagi ng bansa, ang matinding pagbaha. Sa katatapos na State of the Nation Address, binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga inisyatibo ng pamahalaan upang tugunan ito. Kabilang na ang mga flood control infrastructure projects gaya ng mga pumping stations, floodways at dike systems. Ngunit sapat nga ba ang ganitong mga proyekto? O kailangan na ba nating tignan ang pagbaha sa isang malawak na pananaw na ang solusyon ay hindi lang paglalagay ng drainage at kanal, kundi isang mas komprehensibong flood management strategy? Kasama sa pag-uusapan natin ngayon ang kahalagahan ng tamang urban planning, pangangalaga sa kalikasan, rehabilitasyon ng mga ilog at watershed, at ang papel ng komunidad sa disaster preparedness. Ito po si Heidi Bernardo Sampang at ito ang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Depende sa datos, ilang bilyon o trilyong piso na ang nagagastos ng pamahalaan sa mga flood control projects. Alamin natin ang ulat mula kay Dan Gonzaga.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Target na magkaroon ng isang pinag-isa o unified master plan para sa mga proyekto laban sa baha sa bansa. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, layunin ng hakbang na matiyak ang maayos na koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya ng pamahalaan. Partikular dito ang mga ahensya katulad ng Department of Public Works and Highways o DPWH, MMDA o Metropolitan Manila Development Authority at maging ang Department of the Interior and Local Government o DILG. Iginiit ni Secretary Pangandaman na sa ngayon magkakahiwalay ang mga flood control projects ng bawat ahensya ng pamahalaan, dahilan upang hindi ito maging epektibo sa kabuuan. Dagdag pa ng kalihim, ang pagkakaroon ng isang plano ay makatutulong upang mapabilis ang implementasyon at maiwasan na ang paulit-ulit na proyekto sa parehong lugar. Habang inaasahan na magiging bahagi ito ng pagsusuri para naman sa 2026 national budget. Ito ay kasabay ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA na dapat tutukan ang mga proyektong may direktang epekto sa mamamayan.
Samantala, iginiit naman ni Senator Panfilo Lacson ang pagbuo ng isang independent body para naman sa pagsisiyasat sa mga kapalpakan sa flood control projects. Anya, hindi dapat ipaubaya sa DPWH o iba pang ahensya ng pamahalaan ang investigasyon upang maiwasan ang pagdududa ng publiko sa posibleng whitewash o manipulasyon. Iginiit niya, dapat may mga independent groups ang magsuri sa mga naturang flood control projects. Tinukoy naman ni Senator Lacson na malaking issue na ang mga flood control projects at dapat itong ituring na bahagi ng national security dahil na rin sa epekto nito sa climate change. Anya, maraming civil society organizations at pribadong individual ang handang tumulong sa pagsisiyasat o sa pag-iimbestiga dahil pagod na rin sila sa katiwalian. Nauna nang iniulat na may mga kongresistang kontratista sa mga flood control projects base na rin sa mga datos noong pang taong 2022. Ayon pa kay Senator Lacson, maraming mas dumami pa ang naturang mga kontratista hanggang ngayon. Inilahad naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na umaabot na sa 35% ang kaltas o cut o komisyon ng mga mambabatas sa mga infrastructure projects. Anya, umaabot pa ito sa 50% partikular sa kanilang komisyon sa mga flood control projects sa bansa. At para sa pagsusuri, ito po si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa FEBC Radyo TV.
Ikaw ay patuloy na nakikinig at nanonood sa Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng FEBC Radio TV. Sa bayan din itong nasusubaybayan sa GCTV Channel 185 sa Cignal TV. Ngayon ay talakayin natin ang isa sa pinakamahalagang isyong binanggit sa katatapos na SONA, ang pagbaha at ang mga hakbang ng pamahalaan para tugunan ito. Hindi na nga sapat ang mga simpleng drainage o kanal, kailangan natin ng komprehensibong flood control mula sa infrastruktura, rehabilitasyon ng kalikasan hanggang sa partisipasyon ng komunidad. Ano na nga ba ang ginagawa at ano pa ang kulang? Sa puntong ito, sasamahan tayo ng isang eksperto para talakayin kung paano natin tunay na malulunasan ang problemang ito, hindi lamang sa panandalian kundi sa pangmatagalang paraan. Tunghayan natin ang panayam ni Bishop Ruben Abante kay Engineer Clark Ferrer.
At nagbabalik po ang ating pagsusuri at tinatalakay po natin simula pa nung nakaraang linggo ang tungkol sa mga luma na o obsolete na ang mga flood control systems po natin, lalo na sa Metro Manila, at kasama natin sa pag-uusap na ito at sa pagsusuri na ating ginagawa si Engineer Clark Ferrer, ang presidente ng Delta Design and Construction Incorporated. Magandang araw sa iyo, Engineer Clark.
Magandang araw rin po, Bishop Ruben, at muli, salamat po at ako po'y inyong kinumbindahan sa inyong programa ngayong araw na to.
Oo, very interesting yung ating nakaraang pag-uusap, ano? At inamin nga na 70% ng ating flood control systems ay luma na. Pero bukod doon, eh, napakaliwanag din sa ating pag-uusap ang nagiging mga korupsyon sa mga proyektong ito. Pero ang maganda na pag-usapan natin noong nakaraan eh kung anong maaaring maging ambag ng ating mga experts, ng mga dalubhasa, kahit ng mga academe, at meron pang suwestyon na pati kako mga Rotary Club natin kinakailangan eh mag-ambag na rin para suriin ang mga proyekto dahil meron naman mga professionals diyan. Okay? Pero ang isang tanong natin dito, Clark, bakit ba ito mga suwestyon o pag-aaral ng ating mga eksperto? <laughs> Eh, nabanggit mo ilang beses, no? Si Architect Jun Palafox, hindi ba? Para nagmamando na yung tao eh.
Opo.
At marami pa yan. Bakit hindi nalalagay sa pinaka-platform, no, ng programa ang ating mga experts? Ba't kaya ganun?
Ang napansin ko po, Bishop, no, hindi gusto ng mga politiko ang long-term solutions. Yung hindi agad, no, visible sa eleksyon. <laughs> Ito po yung isa sa mga factor.
Oh.
And then, yung experts po, kinukonsulta na lamang ito kapag malala na yung problema or may nangyari nang hindi kaaya-aya. Eh, doon na po, no, nagkakaroon po. Nang dahil dito, ang bansa natin, palpak yung infrastructure, yung mga eksperto natin, lumilipat na lamang sa abroad. Tulad po, no, ni Architect Jun Palafox, di ba, ay napakinabangan po dito sa UAE. Kung saan ngayon, 30 years ago, makikita po natin, 40 years ago, ang layo na nang narating nila kumpara sa atin.
Yes.
Dahil nga po, mas pinipili ng ilang politiko ang recommended nila na proyekto, which is instead of starting on the bottom, which is yung nga po, mga nasa ilalim, nasa, kumbaga, laman loob ng ating ano po, public works ang inuuna ay kung saan-saan po, no, mga basketball court, multipurpose, at kung na yun kasi yung visible, yun po kasi yung madaling makita ng <laughs> mga ano po, no, botante.
Ayun.
Kaya yun po yung nagiging problema. Yung mga expert natin, wala na.
Nako.
Actually, ako po mag-hire, nasa abroad karamihan, dito natitira, latak na lang. <laughs> Ganun.
Oh. Oo nga, ano? We didn't realize that eh. Tapos, syempre, lalo pang nagiging naiengganyo ang ating mga experts, ang ating mga engineers and everyone to go abroad because mas maigi doon. Ibig sabihin, eh, kinakailangan talaga masusing pag-aralan ng government natin itong mga long-term solutions natin, hindi ba? Eh, hindi pwede patsi-patsi.
Opo.
Eh, ala na tayong ginawa kundi mag-election every 3 years.
Yes.
So, yun po, no, sa tingin ko po, ang talagang obsolete na rito ay yung mga <laughs> politiko natin. <laughs> Sila yung kailangan palitan, no, ng pag-iisip, no? Sa kailangan po maging maayos po ang kanilang kaisipan. Nagsisimula po dapat yan sa isang liderato, sa ating presidente, pababa, upang po, no, mas maging long term yung solution natin, disaster resilient po yung solutions natin, and the efficient use of public funds. It's because, no, the proper planning, no, is useless po kung ito po ay merong ibang hangarin yung ating mga leaders po.
Iniisip ko nga kung ano ang nasa puso ninyo, mga kontraktor, kung palaging kayo ang sinisisi, di ba? Ika, eh, yung proyektong ito, yung tulay na ito, naging ganyan, ano, at mali ang design and everything, no? Para bang, <laughs> hindi ba kayo nag-uusap-usap, mga kontraktor, eh, sabihin ninyo, tayo na lang palagi nasisisi rito, ba't hindi kinakailangan eh, mag-suwestyon na tayo kung ano maaaring gawin? Eh, tayo nga ang nawawalan. Hindi naman pwedeng umalis na lang kayo sa Pilipinas, hindi ba? This should be a concern of everyone. Alam mo, naiisip ko yan eh, how can this thing na nasa malapit sa puso ng ating mga kontraktor, mga experts, no, ay mailagay sa ating sistema? Hindi lang yung nasa poder at mga ine-elect, di ba? That is one thing we should move forward to. Ano palagay mo?
Maliban po sa taong bayan ang natatalo sa mga ganitong scheme, no, ng ating mga government projects, ay of course even us the contractors po, no. Alam niyo po, 3 taon po, no, ang pamumuno ng bawat politiko. Bago po yan tumakbo ay nangangailangan ng pondo, ginagamit po, oh, ang mga contractor. Totoo pong nangyayari ito the following year ng kanilang ano po, no, leadership. Diyan na po kumakabig ang mga kontraktor, nakakabawi sa kanilang mga puhunan, sa kanilang politiko. At on the third year again, magre-re-election na naman, ayan na naman, mamumundo na naman ng politiko. So sa 3 taon, isang taon lamang po kumikita ang kontraktor. Kaya doon po, no, pagdating lamang sa ating bureaucracy, at the same time, yung nangyayari pong ganito ay nakahiligan na po or nakasanayan na natin. Kaya tulad ng sabi ko po nung nakaraan, alisin na po natin ang pondo sa mga politiko. Nandiyan naman po ang ating Departamento ng Public Works and Highways na siyang dapat, no, namumuno o siya na lamang ang dapat nagbibigay ng tama. Kasi ang pondo naman po, no, with the engineers and architects in DPWH, they conduct study, they do the bidding, they do the program of works. Bakit po kailangan pang mapunta ito sa politiko? At pwede naman po, di ba, na meron na lamang third party, no? Or to audit. Nandiyan naman po ang ating COA to audit our DPWH and even sa LGUs natin. Kasi po, doble-doble po, no? Bakit kailangan pa na mapunta ito sa mga politiko? Ayon nga rin sa Previous sa ano ko po, research ko, eh, ang pork barrel dati, nagsimula lang, parang 2 million lang nga po yata, or daang libo lang.
Tama.
At pagdating po ng 2013, ay nag-shoot up na to ng daang-daang milyon. Ganun na po kalaki. Kaya even a billion peso. Kaya doon po
Maganda yung sinabi mo. Alisin ang mga pork barrel o pondo ng mga politicians para sa kanilang kani-kanilang mga programa. Ikalawa, ang obserbasyon ko, no, kahit meron tayong in place na magandang sistema, halimbawa flood control, natapos ng maayos, pero ang nagiging problema naman, ang sinisisi ay yung pagtatapon ng mga basura ng mga mamamayan. No? Sa aking pakiwari, Engineer Clark, ay hindi masusing nailalagay sa pag-aaral itong dapat naka-integrate na. Halimbawa, a flood control system, magpoproyekto. Kinakailangan, nakasabay na roon yung waste management system din. Ano palagay mo?
Tama po yan. Actually po ngayon, no, may pera po sa basura. <laughs> Pinagagawa niya po, tulad na lamang po dito sa Maynila, no, pinagagawan po itong mga kolektor ng basura. At dahil nga po sa ating makabagong teknolohiya ngayon, no, na merong tinatawag na waste management solution na ito pong waste to energy, no?
Tama.
At ngayon, kung dati po ang basura ay hinahayaan na lamang diyan, ngayon po, no, talagang nag-uunahan na sa pagkuha ng basura. Kaya nga dapat itong ating mga mamamayan naman ay maging ano rin po, maayos, disiplinado, Pagse-segregate.
Ayos. Para ba kasi ang ugali ng ating tayo mga Pilipino, eh, sinasama ko yung sarili ko dyan, ano? Eh, para bang lilinisin ko lang yung poder ko, yung lugar ko, pero ililipat ko sa kabila. <laughs> Parang gano'n, ano? <laughs> Di ba? Malinis doon sa kabilang isisidlan, nailipat naman sa kabila, pero hindi nawawala ang basura.
At may kanya-kanya pong programa bawat po municipalities at cities sa pagdating po sa waste management.
Ano?
For example na lamang po dito sa Quezon City ay bawal ang plastic. Pagdating naman po sa Maynila ay pwede, no? Sa Marikina nakasegregate ang biodegradable at mga solid waste po. Ganun po, no? Nagkanya-kanya, no? Kailangan po natin ng polisiya na it should be, no, a national policy at wala na iisang polisiya lamang. Dahil kung paiba-iba, bawat po municipalities, bawat provinces, ay hindi po ito magiging efficient. Kailangan po natin ng epektibo at maayos na programa para po sa waste management.
O, be, i-integrate na rin natin yung isip kung ganyan dahil iba-iba tayo eh. <laughs> Hindi lang ito bagay na national policy, eh, kinakailangan maging maayos din. Ibig sabihin, meron ng pag-aaral, meron ng ginagawa sa flood control systems, merong waste management system, at meron pang mindsetting. <laughs> Di ba? Kasama na dyan ang mga paaralan, educational system, mga values programs, hindi ba? Maganda naman yun eh.
Tama. Tama.
Oo.
Oo.
Actually, ako po personally, no? Kapag ka meron akong maliit na basura, totoo po yan, binubulsa ko na lang kasi dito sa Quezon City, sabi, maliit na basura, ibulsa mo. So, it starts from us, no? It starts from us. Nito nga lang nakaraang pong pagbaha, no? Sa bali-balita, nakita merong refrigerator, may TV, may telebisyon, no?
Ayun. Oo. Oo.
Dahil po ito, yung mga nakikita nating nakatira sa kalye. Dito na lamang po sa Quezon City, makikita po natin, no, hindi po na-enforce ng tama ang batas. It's because hinahayaan rin <laughs> ng ating mga taga-DSWD, no, yung mga bata, no, yung mga pamilya na nasa kalye, naninirahan diyan, they are contributing po, no, ng mga solid waste sa ating mga drainage system. Yan po yung mga nakita dyan ng mga refrigerator at mga kutsyon at kung ano-ano pa.
Ayun. Oh my. Oo, eh dito nga sa atin sa lugar namin na ito eh yung talyer nasa kalye na eh, hindi naman pinapansin, hinahayaan lang. Hindi ba?
Yes.
Abe, kinakailangan pala ay hindi lang isang aspekto ang tingin natin sa flood control systems.
Napaka
Maraming salamat sa baha kasi maraming nare-reveal sa atin.
Yes.
<laughs>
Napakalaki po, no? Napakalaking ano po sa atin, problema na hinaharap natin na hindi lamang po na isisisi sa politiko, sa kontraktor, or sa gobyerno natin, no? Bawat isa po sa atin ay mayroon pong kontribusyon sa nangyayaring patuloy na pagbaha, no? At I believe, no, na every one of us should contribute, no, to make our country a better place to live in and at the same time, no, maging efficient ang lahat sa atin.
Mhm. Mhm. Yes. Oo. Tsaka wag na sisihin yung climate change. Eh sinisisi ko yung climate kasi po may climate <laughs> change eh.
<laughs>
Eh hindi tayo umaalis.
Alam niyo po, Bishop,
O hindi ba? Sige, go ahead.
kami mga engineers po, no? Mula po, tayo po ay parehas po tayong inhinyero. At pagpasok pa lamang po natin sa kolehiyo ay puro problema na po ang binigay sa atin.
Mm.
Pagpasok natin ng 7:30 a.m., no, hanggang matapos ang ating klase ay puro problema ang <laughs> ating sinusolusyonan.
Totoo.
So we are a problem solver and I believe the Filipino engineers and architects, no, are smart, competent.
Totoo yun. Mas, actually, pagdating sa critical thinking at sa mga systems, maaasahan mo mga inhinyero. Eh lalo na ito, eh mabuting-mabuti, narinig ko si Presidente natin na yung mga eskwelahan, yung mga classrooms, ay kung maaari hindi na gagamitin bilang evacuation center.
Totoo.
Eh kawawa yung mga estudyante.
Tama. Di makakapag-aral ng maayos, no?
Totoo.
Dahil occupy.
Pagkatapos, sisisihin natin yung education system natin, eh paano ka makakapag-aral ang mga eskwelahan natin, eh kahon lang. Diba? Pag mainit, syempre, wala. Ang mga bata ba'y makakapag-aral ng sobrang init?
Tama.
Okay? Kulang sa tubig. Ibig sabihin, ang lahat ng mga ito, alam mo, dapat eh, flood control project lang ang pag-uusapan natin, pero nadamay na lahat. Ayun ang isang bagay eh.
Okay.
Sapagkat dugtong-dugtong yun, we realize right now that we actually do not only have a flood control project system. No, hindi lang yun ang problema natin eh. It's a whole thing. Di ba? Oo. Pagkatapos ang maapektuhan ba niya yung mga farmlands natin, yung mga bukirin natin. Okay? Eh, paano na lang yan? Eh, maghihirap tayo na maghihirap dahil sa bagay na ito. Kaya pala yung dapat pangalagaan kayo mga kontraktor.
Sa tingin ko, Bishop, ano eh, kailangan mangyari ito, no? Kailangan mangyari itong mga ganitong ano po, no? Nangyayari sa ating bayan upang magising na sa katotohanan ang bawat Pilipino. Na alam niyo po, eh, I just want to commend po si Mayor Isko Moreno dahil yung kanina nabanggit niyo ng eskwelahan, no? Yung eskwelahan dito sa Maynila, air condition, no? Dalawang aircon, dalawang electric fan, the elevator, daig pa ang mga private schools, no? Doon po na yung dignidad ng ating ano po, high moral po ang ating mga mag-aaral sa public school. So dapat tuloy-tuloy na ganun. Kasi
Salamat sa sinabi mong yan kasi ako'y galing ako sa public school ng Maynila. <laughs> Anyway, maraming maraming salamat sa iyo, Engineer Clark. Alam mo, itong ating pag-uusap na ito ay hindi lang pala talaga flood control project eh. Ito ay problem control <laughs> para sa atin, hindi ba? At kinakailangan ng bawat isa sa atin ay may ambag upang makaahon tayo sa bagay na ito. Hindi naman maaalis sa mundo ito eh. Palagi tayo magkakaproblema.
Opo.
Ngunit ang ating mindset dapat ay kung paano tayo makakaahon at paano tayong mga Pilipino, anumang sektor tayo, anumang napag-aralan natin, ay makakaambag upang maging kaibsan at maging solusyon tayo sa ating lipunan. Okay? Well, the last statement is from you, Engineer Clark, bilang contractor, bilang tumutulong, bilang nagiging bahagi ng pag-unlad ng infrastruktura ng ating bayan, lalo na ng Metro Manila. Ano ang nasa puso mo, nasa kaisipan mo? Sana may nakikinig sa atin ng mga policy makers sa ating government. You go on ahead and tell something.
For me po, no, infrastructure is a public service. This is not a political strategy, no? At kung gusto po nating matapos ang korupsyon, dapat nating baguhin ang ating sistema, hindi lang ang tao. Yun po, yun lamang po ang aking huling statement at sana po ay tumagos sa mga puso ng ating mga manonood na leaders na nasa politics or nasa pamahalaan po natin na siya pong nagsasaayos dapat ng ating gobyerno. Maraming salamat po, Bishop.
Oh, napakaganda. Ako, Engineer Clark, let me say this. Naniniwala ako sa politika. Okay? Pero hanggat maaari, wag personal, no? Wag politics according to personalities. Okay? We can do politics according to parties and institutions at bawat bahagi ay may ambag. Lalo na yung galing sa mga academe, institusyon natin ng mga learning, sapagkat maaaring maging maganda ang kanilang contribution para sa kapakanan ng ating bayan. Well, mabuhay ka, Engineer Clark, at malaking malaking ambag mo sa ating pagsusuri sa programang ito. Thank you so much. Until next time.
Po, Bishop. Maraming salamat po.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Naging napakaganda po ng pag-uusap sa pagsusuri natin sa episode na ito at nakita natin ang mga failures, pero nakita rin po natin ang mga dapat na opportunities. Ganun po palagi yun eh. Palaging meron two sides ng coins. Ano po? Subalit wag natin lang tingnan na kapag ito na ngayon ang problema natin ay wala na tayong magagawa. Ano po? Doon sa Ecclesiastes chapter 9 and verses 10 to 11, ay ganito po ang sinasabi. Whatsoever your hand finds to do, do it with your might. There is no work, nor device, nor knowledge, nor wisdom in the grave, whither you go. Ibig sabihin po eh, anuman ang nakahain nasa ating harapan na magagawa po natin, ay gawin natin ng may buong kalakasan. Buhos ang ating kalooban, ang ating pag-iisip, sapagkat wala na pong trabaho, walang gamit, walang kaalaman, walang karunungan na dadalhin natin sa libingan. At ang sabi dito ng wise man na si Solomon, eh, bumalik siya and saw under the sun that the race is not to the swift, na ang karera po ay hindi sa mabilis lamang, nor the battle to the strong, na ang gera ay para sa malakas lamang, nor yet bread to the wise. Hindi ibig sabihin porke meron kang dunong, ikay palagi nakakakain. Nor even riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill. Pero ito po ang sabi niya, but time and chance happens to all. Time and chance. Sa Tagalog po ito, mas maganda kung tatagalugin natin para makita natin kung anong ibig sabihin. Subalit ang panahon at pagkakataon ay nasa ating lahat. Ano po? In one other passage, sinasabi ni Solomon, there is a time for everything. Ibig sabihin, kung ating kalalagyan ngayon ay isang bagay na mahirap sa atin, challenging sa atin, hindi po permanente yun. Meron tayong magagawa. Ano po? At ang bawat kalalagyan natin, no, ay dapat kapanahunan. It's an opportunity. Hindi po chance na para bang kesera-sera, whatever will be, will be. Subalit tingnan natin ang bawat sitwasyon ay pagkakataon. Ano po? Sa bagay na meron tayong hinaharap na mga hirap sa buhay, challenge sa buhay, meron po tayong magagawa. At lalo na sa biyaya ng ating Panginoon, nabibigyan tayo ng ibayong lakas upang magawa natin ang una, kalugod-lugod sa Kanya. Ano po? At ikalawa, kapaki-pakinabang sa bawat isa. Kaya wag po tayong pabaya. Ano po? May pag-asa po tayo. Una, may pag-asa tayo kay Kristo na siya nagbibigay sa atin ng biyaya. At kapag pagyayamanin natin ang ating sarili sa biyayang ito, makakaambag po tayo sa ating lipunan. Ito po ang ating pagsusuri. Napakagandang pag-aralan ng lahat.
Pagsusuri sa FEBC Radyo TV.
Malinaw na ang pagbaha ay hindi isang simpleng problemang teknikal. Ito ay isang multidimensional na hamon na nangangailangan ng multi-sectoral na solusyon. Oo, mahalaga ang imprastruktura, ngunit kung wala ang sabayang aksyon sa larangan ng environmental protection, urban development planning at community engagement, mananatiling pansamantala ang epekto ng kahit gaano pa kamahal na proyekto. Ang tunay na comprehensive flood control ay nangangahulugan hindi lamang ng pagpapatayo ng istruktura, kundi pati pagtiyak na ang mga lungsod at komunidad ay may kakayahang umangkop, magplano at kumilos bago pa man dumating ang sakuna. Maraming salamat po sa ating naging panauhin at sa inyo na sumubaybay sa ating talakayan. Huwag po nating hayaan na taon-taon ay pareho pa rin ang ating problema. Maging mapanuri, makialam at makiisa sa mga solusyon. Ang pagbabago ay nagsisimula sa mas malawak na pag-unawa. Sa pangalan nina Bishop Ruben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong team, ito po si Heidi Bernardo Sampang, hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng FEBC Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.